Ang Kraken ay isa sa mga pinaka-nakakatakot at sikat na maalamat na halimaw sa dagat upang takutin ang mga mandaragat. Ang halimaw na ito ay madalas na inilalarawan bilang isang napakalaking cephalopod na nilalang. Ito ay kahawig ng isang napakalaking octopus o higanteng pusit na may maraming malalakas na galamay. Sa ilang mga kwento sa Scandinavian, inaatake ng Kraken ang mga barko at mandaragat, at hinihila ang mga tripulante sa ilalim ng dagat. Sinasabi ng iba pang mga alamat ng Norse at kwentong bayan na ang Kraken ay nagdudulot ng mga whirlpool na nagpapataob sa mga barko. Minsan ang Kraken ay inilalarawan bilang isang malaking nilalang na may di kaaya-ayang amoy dahilan para magpunta ang mga isda sa ibabaw ng dagat. Sa lahat ng mga kwentong ito, ang mga opisyal na nakita ang Kraken ay unang naitala sa mga tubig na nakapalibot sa Norway, Greenland at Iceland mahigit 800 taon na ang nakalilipas. Ang mga talaan o kwento patungkol sa Kraken ay minsan sinasamahan ng mga larawan na nagpapakita ng halimaw na humigit kumulang 50 talampakan ang haba. Dahil sa sobrang laki at nakakatakot na hitsura ng Kraken, ginagawa itong isa sa pinaka-nakakatakot at kahanga-hangang mythical sea monster sa lahat ng panahon. Ang mga kwento ng Kraken ay maaaring masubaybayan noon pang 1200 AD. Gayunpaman, ang iba pang mga kwento ng halimaw sa dagat na hindi partikular na pinangalanan, ang Kraken ay maaaring masubaybayan pa sa likod ng mga ito. Ang isang partikular na kilalang kwento ng Kraken ay nagmula pa sa lumang alamat ng Norwegian. Sa salaysay na ito, ang Kraken ay nakita sa dagat ng Greenland ng isang grupo ng mga mandaragat, at lahat sila ay nagsasabing nakita nila ang parehong nilalang base sa kanilang paglalarawan. Ang alamat ng Kraken ay maaaring nagmula sa aktwal na pagkakakita ng mga higanteng pusit o iba pang napakalaking nilalang sa dagat. Ang mga asul na balyena o humpback whale ay maaari ding mapagkamalan bilang Kraken. Sa katunayan, ang mga tao ay nagkukwento tungkol sa mga nakakatakot na dambuhalang halimaw sa dagat dahil na rin sa katagalan ng sila ay naglalayag sa karagatan. Ayon sa alamat, nakatira ang Kraken sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan. Kapag dumaan ang mga barko sa ibabaw, ang Kraken ay aatake at kakaladkarin ang buong mga barko sa ilalim ng mga alon. Pinaniniwalaan na ang Kraken ay lalamunin ang barko at mga tripulante ng sabay. Ang mga pag-atake ng Kraken ay minsang ginamit upang ipaliwanag ang mga pagkawala ng mga barko at tripulante sa mahabang paglalakbay sa dagat. Ang Kraken ay naisip din na sanhi ng pagkawala ng maliliit na bangkang pangisda, pagkakaroon ng masamang amoy ng karagatan at pagdagsa ng mga isda at marami pa. Ang Kraken ay maaaring masubaybayan pabalik sa iba't ibang mga sinaunang Norwegian na teksto. Sa pinakamatandang Nordic account ng Kraken, si Orvar Odder at ang kanyang anak ay nakaengkwentro ng dalawang ganoong klase ng halimaw habang sila ay tumatawid sa malalim na tubig sa baybayin ng Norway.
Habang sumisilip sa mga alon, nakita nila ng malinaw ang mga halimaw na ito at natakot sila sa laki nito at hitsura. Pag-uwi nila, iniulat nila ang kanilang naranasan sa iba. Nang maglaon, nakilala ang alamat. Ang kwento ni Orvar Odder ay isinulat sa makasaysayang Konungs Skogsaga, isang pang-edukasyon na tekstong Norwegian. Ang mga hayop na ito ay unang tinawag na kraken sa mga panahong ito. At nasundan pa ito ng maraming pagkakakita ng iba pang nilalang na nahahawig sa halimaw na kraken at ito ay naisulat din, kaya naman isinilang ang alamat. Ang kraken ay talagang nagmula sa salitang Norwegian na krake, na malapit at nauugnay sa salitang Aleman para sa octopus. Makatuwiran na ang salitang ito ay pipiliin upang ilarawan ang isang napakalaking hayop na parang pugita. Ang kraken ay sinasabing mayroong maraming galamay at nagtataglay ng pambihirang bilis at lakas. Mula noong huling bahagi ng ika-18 siglo, ang mga halimaw ng kraken ay inilalarawan sa maraming paraan. Ang kraken ay karaniwang iginuhit o ipininta bilang isang malaking octopus na nilalang. Sa pinakaunang alamat, ang kraken monster ay iginuhit na may mga appendage na katulad ng mga alimango. Inilarawan ng mga naunang ulat na ito ang mga hayop na kraken na may mga spindly spine at kung ano-ano na kahawig ng armor. Sa iba ang kraken ay inilarawan bilang mga halimaw na parang balyena. Gayunpaman, ang ibang paglalarawan sa halimaw na kraken ay parang napakalaking pusit na may mga higanteng ngipin, may shell na likod, at nakakakilabot na spiked appendage. Ang mga mandaragat ay natatakot sa kraken dahil sa napakalaking sukat nito. Ang halimaw na ito ay mas malaki kaysa sa karamihan ng mga bangka noong panahong iyon. Kahit na ang pinakamalaking barko ng Norse ay naisip na hindi katugma para sa kraken. Sinasabi na ang isang kraken ay maaaring humawak ng isang barko at madali lamang nitong hatakin ito sa ilalim ng dagat sa loob ng wala pang isang minuto. Inilarawan ng ilang kwento ang kraken na halimaw ay sumusukat hanggang 1.5 milya ang haba. Sinasabi ng ibang mga kwento na ang kraken ay kasing haba ng 10 barko. Isang bagay ang sigurado, ang kraken ay isang malaking halimaw. Kung sasalakayin ng isang kraken ang isang barko, sinasabi ng mga mandaragat na ang mga palatandaan ay maghuhula ng darating na kalamidad. Halimbawa, kung ang mga isda ay nagsimulang lumundag sa ibabaw at lumundag mula sa tubig, naniniwala ang mga mandaragat na malamang na isang kraken ang dumaan. Bilang kahalili, ang mga gurgling bubble o isang kasaganaan ng dikya ay minsan ay itinuturing na mga palatandaan na may malapit lang na kraken. Ang iba pang mga palatandaan ng kraken ay malalaking alon, masamang panahon, mga paaralan ng isda na tumatakas mula sa isang lugar, o lahat ng nabanggit. Kahit na ang mga palatandaang ito ay sinasabing nauuna sa kraken, ang mga barko ay hindi magkakaroon ng sapat na oras upang makatakas. Ang bilis at laki ng kraken ay sadyang napakahirap takasan.
Ang ilang mga buto ay natagpuan na nagmumungkahi ng ilang uri ng kraken monster na maaaring minsang umiral. Sa katunayan, ang kraken ay maaaring umiiral pa rin sa ngayon. Pagkatapos ng lahat, higit sa 80% ng mga karagatan sa daigdig ay hindi pa nagagalugad. Ang iba't ibang nilalang sa dagat ay hindi pa natutuklasan. Bukod pa rito, natuklasan ang mga buto ng ichthyosaur sa mga kakaibang pattern sa sahig ng karagatan at mga fossil record. Ang mga butong ito ay parang pinatay ng isang napakalaking pugita. Dahil ang ichthyosaur ay lumalaki hanggang 66 na talampakan ng haba, at ang isang octopus ay kailangang napakalaki talaga para manghuli at makakain ng kagaya ng isang ichthyosaur. Natagpuan pa ng mga siyentipiko ang isang ichthyosaur skeleton na may bitak na ribcage dahil sa pagsikip at tila ba isang malaking nilalang ang gumawa nito, parang malaking galamay ang pumulupot sa ichthyosaur, dinurog ito at hinila pababa. Upang ito ay maging posible, ang isang napakalaking octopus ay dapat talagang umiral sa isang pagkakataon. Kahit ngayon ay sikat na sikat ang kraken sa ibang mga kultura. Ang halimaw na ito ay binanggit sa mga libro, tula, pelikula, palabas sa telebisyon at iba pa. Dahil mayroon talagang mga dambuhalang hayop na parang pusit at octopus sa karagatan, ang kraken ay isang mythological creature na maaaring hindi naman mito, at tanging panahon lamang ang makapagsasabi. Sa kwento ng Haring Griego na si Odysseus, mayroong isang kwento ng isang higanteng halimaw sa dagat na may anim na ulo, kilala bilang Scylla. Ito ay isang supernatural na babaeng nilalang. Siya ay may 12 talampakan at 6 na ulo na may mahabang mga leeg na parang isang ahas. Ang nilalang na ito ay maaaring isang halimaw na parang kraken, na ang mga mahahabang leeg nito ang nagsisilbing mga galamay nito. At dyan na po nagtatapos ang ating maiksing kwento patungkol sa kraken. At kung nagustuhan mo ang mga ganitong klase ng mga kwento o paksa, hinihingi ko po ang iyong suporta na mag-subscribe sa ating YouTube channel at huwag mo na rin kalimutan na i-hit ang bell button para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga video. Yun lamang po at maraming salamat sa iyong suporta at panunood.